Diretsahang inilahad ni National Food Authority Acting Administrator Larry Lacson ang mga reformang isusulong niya sa N F A. Ang detalye sa special report ni Clazel Pardilla.
Marso ngayong twenty twenty-four nang maitala ang pinakamataas na presyo ng bigas sa loob ng labinlimang taon. Pero ang National Food Authority, ibinenta lamang umano ng palugi ang bigas ng gobyerno sa ilang piling negosyante. Mabilis na gumulong ang investigasyon at sinibak ang higit isandaang kawani ng N F A, kasama ang pinuno ng ahensya noon. Ilang linggo pa lamang ang nakalipas, inalis din ang itinalagang officer in charge dahil sa pagkakaugnay din umano sa kontrobersya. Mahalaga ang tungkulin ng N F A na bumibili ng palay ng lokal na magsasaka, ginagawang bigas at ipinamamahagi tuwing may kalamidad o emergency. Ang inatasang magpatuloy ng mandatong ito ang sinasabing eksperto sa agricultural science na si Doctor Larry Lacson. Dati nang nagsilbi bilang director ng Bureau of Plant Industry bago lumipat at naging senior vice president sa isang pribadong kumpanya. Sa eksklusibong pahayag sa Spotlight, inilarawan ni Lacson ang klase ng kanyang pamumuno.
In my leadership or watch, aayusin ko yon. And at the same time, marami tayong reforms na ipapatupad. Participatory yung approach. I always value comments. We don't want any corruption or any kalokohan uh, sa N F A. Kasi any, anything na ganyan, uh, it boils down to the uh, sayang na resources ng pamahalaan o ng, ng, ng taong bayan.
Kamakailan lamang, inilabas ng N F A at Department of Agriculture ang bagong panuntunan sa pagbibenta ng N F A rice. Prioridad ang pagbibigay ng supply ng bigas sa mga ahensyang tumutugon sa relief operation. Ang pagbibenta sa lumang stock idaraan sa bidding at susundan ang umiiral na presyo sa merkado. Inaprubahan din ang bagong procurement price ng palay.
The production cost eh, ng palay per hectare. It ranges from forty to fifty, ganon, no? Pero with that price, thirty, sa limang toneladang uh, ani ng isang hektarya, net income ni farmer ngayon, at least a hundred thousand per hectare. Mas maiengganyo silang magtanim ngayon. Mas darami ang supply natin ng bigas. Historical yan. Hindi na, uh, kumbaga, mahihirapan ng N F A na makakuha ng buffer stock dahil sa nangyaring yun.
Hiyan daw ang nagpalago sa hawak na supply na bigas ng N F A. Naaabot na sa limampung libong metriko tonelada. Pero halos dalawang araw lamang yan ng siyam na araw na buffer stock requirement ng ahensya. Isusulong daw ng bagong administrator ang flexibility sa pagkalap ng buffer stock. Ito ang pagbili ng bigas.
Sa R T L, hindi man siya silent eh, hindi clear. Nakalagay doon, should be able to buy rice for buffer stocking.
uh, from source solely from the farmers. Rice ang sinabi ha, mm-hmm. Hindi palay. Ang binibili namin palay. So gusto kong maklaro yon. Dapat pwede kami makabili ng bigas from the local market. Lalo na't uh, kulang ang buffer stock. Direct yung effect nun, nung benefit nun sa farmer. Mas direct na direct yung epekto na benepisyo ni farmer kung talagang palay ang bibili namin. Of which yun naman talaga ang ipupush namin. Ang amin lang is a flexibility para meron kang safety net.
Target din ni Lacson na makamenos gastos ang N F A na maaring magamit sa pagpapasahod sa kanilang empleyado, tulad ng pagbawas sa paglilipat at pagsasako ng mga binibiling palay.
Bakit sinasako pa yung palay uh, na binibili natin sa N F A sack? Eh, bakit ang, ang mga traders hindi naman na, okay din naman ang kamada? So, cost kasi yun sa government eh. Yung, yung isang sako, one single use, magkano ang isang sako? thirteen, thirteen pesos mahigit. Uh, ilang bags ba ang target natin kung ma-meet natin? nine point nine million. nineteen point nine million bags. Mm-hmm. Times thirteen, thirteen seventy-five. Ang pinakamalaki pang savings doon, doon sa handling cost.
Lahat ng yan daraan sa pag-aaral at konsultasyon. Kasabay nito ang paghahanda ng N F A sa sampung bilyong pisong modernization program ng ahensya. Nakasentro ito sa pagpapabuti ng mga pasilidad at pagdaragdag ng mga post-harvest facilities para matulungan ang mga magsasaka na mapataas ang produksyon at mapaganda ang kalidad ng inaning bigas nang matiyak ang pagkakaroon nila ng magandang kita habang sinisiguro na may sapat na supply na bigas ang ating bansa sa panahon man ng sakuna. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.